Kaninang umaga nga, nagpunta kami ng talipapa ng Ate Atina dahil bigla nga ako nag-crave sa tahong B O O. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Ayan, nakarating na nga kami dito sa talipapa at dito nga kami agad pumunta sa bilihan ng mga isda. Diyos ko, nakita ko nga rin tong maliliit na pusit kaya ayan, napabili na din ako. Tapos ayan, sunod ko ang kinuha, ito talagang sadya ko. Tapos bumili nga lang ako ng isang taling sitaw at saka mais. Paglabas nga namin ng talipapa, nakita ko nga ito nagbebenta ng almusal dito kaya ayan, bumili na rin ako. Nang mabili ko na nga lahat ng kailangan ko, ayan, umuwi na nga rin kami kaagad ng Ate Atina. At siya talaga yung nag-video-video dyan nung pauwi na kami. Ayan nga lahat yung nabili namin. Tapos yung mga bata kumain na nga rin ng almusal. Habang ako ito naghuhugas muna ng mga hugasin bago kumain. Kagabi pala nung nagluluto nga kami ng hapunan, naubusan nga kami ng gaas. Kaya ayan, nailabas na naman si induction. Matatago din naman yan kaagad siya dahil mag-order na nga rin ako ng gaas ngayon. O siya, ayan, nang matapos ko na nga yung hugasin ko, syempre kumain na muna ako. Yung sa mga bata nga spaghetti, tapos ito namang akin yung lomi. Ang cute nga doon sa pinagbilhan namin dahil budget meal nga lang yung mga tinda doon. Akalain mo yun ate, sampung piso makakapag-almusal ka pa pala. Tapos hindi lang basta-basta yung lasa niya ate, ang sarap talaga. Bali ganito nga karami yung spaghetti at super cute lang talaga. At dahil cute, ayan, mabilis lang din ako natapos kumain. Kaya nga inasikaso ko na rin kaagad itong mga binili ko. At grabe, pagbuhos ko nga nitong tahong, eh amoy na amoy talaga siya, be. Yung para bang matamis yung ano niya. Basta yun. Next ko namang hinugasan, ito namang pusit na ilang araw ko na rin talagang kinikrave. Masarap kasi yung ganitong pusit, yung maliliit nga, tapos hahaluan mo ng konting sitaw. O siya, ayan, nailagay ko na nga sa rep yung pusit kaya ito maghihiwa na ako nitong mais. Hindi ko nga alam kung malambot lang ba tong mais o matalas lang talaga yung panghiwa ko dahil isang ganyan lang ate, hiwa na sila agad. Diyos ko, natakot talaga ako para sa kamay ko, oo. Pamaya-maya nga lang din, dumating na nga tong in-order ko na gaas. Nung nag-order nga ako, ni-request ko talaga na maayos nga na tangke yung ibigay nila sa akin. Dahil baka may magalit na naman kapag kabulok nga yung binigay na tangke. Nang maikabit ko na nga yung gaas, ayan, nagsimula na rin ako magpalambot ng mais. At habang nag-aantay nga ako na maluto yung mais, eh ito, inasikaso ko na nga muna yung linoleum namin dahil sira na talaga siya, bi. Bali, ginupit ko nga lang tong nasa dulo dahil nagtutukla pa na talaga sila. Dati nga nung nagpalit kami ng linoleum, mabilis nga lang kami nakapagpalit dahil konti pa lang yung gamit namin. Eh ngayon nga daw, sabi ng Papa J, mukhang mahihirapan na nga daw kami dahil medyo marami na rin kaming gamit. Nung nagupit ko na nga yung mga dulo nitong linoleum, grabe, nagmukha nga na naman bago. O diba, kailangan talaga maparaan ka sa buhay para hindi ka magastusan. Pagkatapos ko ang maayos yung linoleum, ayan, nagsaing na rin ako dahil anong oras na nito, be. Yung nag-aasikaso ka na ng ulam pero wala ka pa palang sinaing. And as usual, six cups na nga yung sinaing ko para nga hanggang gabi na namin. Naubos na nga rin pala yung suka namin dito sa bahay kaya ayan, nagpabili na muna ako sa ate-ate na para meron akong magamit dito sa sinaing. Kahit kasi malamig-lamig na yung panahon minsan, eh, nakakapanis pa nga rin ang sinaing. Kaya nga doon pa rin tayo sa sigurado para nga walang masayang na pagkain. Pinantay ko nga lang din pala yung bigas dahil late nga, eh hindi talaga naluluto ng maayos yung sinaing ko. Pamaya-maya nga lang din naluto na tong mais kaya ayan, hinango ko na nga. Tapos sunod ko naman pinakuluan tong tahong. Diyan ko na nga lang din pinakuluan sa pinagpakuluan ng mais. Tapos nagdagdag lang ako ng konting tubig. Syempre, mabilis nga lang maluto yung tahong kaya ito magagayat na ako ng mga kailangan ko. Naisipan ko nga rin maglagay ng bell pepper dahil wala lang, gusto ko lang, bakit.
Hiniwa ko nga lang yan ng pahaba tapos hinati ko nga sa gitna. Dito naman sa sibuyas, pa-cubes nga yung ginawa kong hiwa. At sa bawang, syempre pinino ko nga yan para mas masarap. Sakto naman na pagkatapos ko ang magayat, ayan, naluto na rin yung tahong. Dito nga sana ako magluluto sa Red Chef pero baka nga hindi ko mahalo kaya nga kinuha ko na lang tong paborito kong lutuan. Margarine nga yung ginamit ko ng panggisa tapos ayan, sinimulan ko na rin maggisa ng bawang, sibuyas at saka itong ang bell pepper. Pinagsabay-sabay ko na talaga yan sila ate dahil ganun din naman yun. Naglagay nga lang ako ng konting tomato sauce tapos konting toyo. At una ko nga nilagay itong mais. O diba, mais pa lang yun na ilalagay, todo na ang ngiti. Sunod ko na nga rin nilagay yung tahong, tapos itong Sprite. Naglagay nga rin ako ng konting pampalasa. Tapos muntikan ko pa talaga makalimutan itong crab stick b. Bali tinanggalan ko nga lang yan ng plastic, tapos hinati ko nga sa gitna. Okay lang naman na sa huli nga siya na ilagay dahil mabilis nga lang yan maluto. Naglagay nga lang din ako ng konting asukal para nga bumalanse yung lasa. Tapos ayan, konting halo-halo lang be at tatakpan na rin natin yan. O diba, halos kalalagay ko nga lang nitong crab stick, luto na agad. Pinakuluan ko nga lang yan ng bahagya at ayan, okay na siya. Grabe, na craving satisfied talaga ang babae.
Okay na to.